Shoutout po sa inyo mga kainspirasyon. Nandito po tayo sa isang lugar sa Quezon Province. Na makikita po ninyo napakarami pong puno, kaya ramdam na ramdam po ninyo ang lamig sa lugar po na ito dahil nga po maraming negative ion. Ito po ay ang sikat na sikat dito sa Quezon na tourist spot, ang Zigzag. Ayan, makikita po ninyo tayo po ay pababa na. At makikita nyo rin po ang ilang mga barrier sa gilid dahil ito po ay siyempre malalim po yung lugar po na yan. At kung mapapansin nyo po, meron tayong ilang mga sasakyan na nakakasalubong at ganun din ang mga motorista.
Slow down. Ay, ay, slow down. Slow down,
Yan, nandyan din po ang mga palaala sa gilid, slow down para sa atin pong mga kababayan na makapag-ingat po talaga dahil hindi rin naman po ganun kalaki yung kalsada, pero maayos naman po siya at meron din mga ilan na inaayos dito sa mga gilid, kaya hindi rin po ganun kabilis ang dapat natin takbo dyan.
slow down, slow down. Eh, down tayo. Ito na nga yung
Dapat slow down lang. At dito sa bandang baba, kung makikita mo po ninyo, ayan, bumungad na po. Ayan, napakaganda ng lugar po, ano? Kung inyo po makikita. Ayan, nakita nyo po, naka-stop yung atin pong mga kasamang pababa dito sa Zigzag dahil siyempre meron pong mga paakyat naman kaya kailangan natin silang pagbigyan muna.
Pwedeng sabay-sabay.
Kaya naka-stop tayo dyan. Pero habang tayo po'y naka-stop, sinamantala po natin ang pagkuha ng picture at video gamit ang ating cellphone. Bagaman tayo ay merong camera, eh mas maganda, marami tayong kuha.
Hmm.
Ayan. At hindi nagtagal, at patuloy tayong bumaba dahil tapos nang umakyat yung atin pong mga kasalubong. Yun, makita po ninyo naman talaga, oh.
nineteen sixty.
Oh, di ba? Napakaganda. Ayan.
Construction.
Talagang isa po yan sa dinadayo din po dito sa lugar ng Atimonan, Quezon.
Hmm. Na.
Ayan, oh. Pababa na po tayo dyan. At makikita rin po natin yung atin pong ilang mga kababayan dyan na may hawak-hawak na, ayan, flag, green at red.
Okay. Ito. Ayun. Ah.
Ibig sabihin po nun, sila po ay nagsisilbing uh, guide din po dyan para yung atin pong mga kababayan na dumadaan, eh, mabigyan ng instruction.
Wala. Yan, okay. Tapos oh. Ayan.
Kaya malaking bagay din po yung kanilang ginagawa para sa ating pong mga motorista.
Picture. Picture. Oh, sige.
Ayan. At syempre, tayo din po ay huminto sa bandang ibaba para makuha din ng mga picture.
Down.
Ayan, bilang alaala. Yan, yan po ang ating rides dito sa Zigzag sa Quezon Province.
Sit down natin.
Yan, sa mga hindi pa po nakakapunta dyan. Kasi sadyain na po yung lugar po na yan dahil meron tayong mga ibang daan na pwedeng daanan. And kung gusto po natin yan, sasadyain po natin. Salamat. God bless.